Hello? Sino to?
Ate Teresita?
Diyos ko. Adelina. Mabuti at ligtas ka.
Paumanhin, Eduardo. Nagdala pa yata kami ng gulo sa inyong pangkat.
Hindi kayo, Tasyo. Kundi ang taong yun na nagpatalo sa inggit at sa kanyang marupok na paninindigan. Mga kasama, salamat. Salamat at hindi niyo ako iniwan.
Dahil higit na mas kinikilala ka naming pinuno kaysa kay Manong Orly. Mabuhay si Eduardo! Mabuhay! Mabuhay ang pangkat!
Nakalaya ka na ba, Adelina?
Oo, ate. Nakalayo na ako. Ligtas na ako. Salamat sa'yo.
Salamat sa Diyos. Ngayon ako naman ang iligtas ninyo. Itinatago ako ni Yuta dito mismo sa loob ng Fort Santiago. Ikinukulong niya ako dito sa kanyang tirahan. Kung magkikita kayo ni Eduardo, nabatid kong alam mong buhay pa siya. Sabihin mo sa kanya dito ako kinukulong ni Yuta.
Sige, ate. Huwag kang mag-alala. Gagawin namin ang lahat para mailigtas ka.
Salamat. Salamat, Adelina.
Pagpaumanhin ninyo, walang dapat ipagbunyi. Simula sa gabing ito, turing niyo na ang ating mga sarili na pawang may sintensya na ng kamatayan sa ating mga ulo.
Kailangan ko na umalis.
Sige, ate. Mag-iingat ka, ha?
Ah! Yuta, bakit?
Buhay pa ang payasong binaril mo kanina? Hindi mo siya binaril upang patayin, Teresita. Kaya't sino siya? Bakit mo tinulungan ng isang kriminal na gusto tayong paslangin lahat?
Hindi ko siya kilala. Yuta!
Hindi ko alam na buhay pa siya. Aray! Nasasaktan ako! Bitawan mo ako!
Siya ba si Adelina? Kapatid mo ang isa sa mga payaso na nakatakas. Umamin ka na. Kung ayaw mo, mapatay kita!